Oh, mga guys. Andito na kami sa gubat. Dito kami magsiswimming. Oh, ayan, napakaganda oh. Punta lang kayo rito, libre lang dito ang maligo. Oh. Libre lang ang maligo dito. Oh. Dito lang nanggagaling yung tubig sa taas ng bundok.
Si Brian. Brian, malunod ka diyan.
Oy, madulas ka. Madulas ka dyan. Oh, ayan ang mga bata. Excited na yung mga bata. Oh, ayan. Excited nang maligo.
Yeah, madulas ka. Madulas yan.
Napakalinaw, oh. Napakalinaw. Kakarating lang namin dito, guys. <laughs> Ayun, oh. Ha? Ay, kaway talaga tiyahin ko. Yan, mga tiyahin kong beauty. Kakaway-kaway. Oh. Ayos.